Hindi mo sila pinili, pero sila ang unang naniwala, unang umintindi, at unang nagmahal, kahit hindi ka pa perpekto. Yan ang pamilya. Sa bawat gising mo sa umaga, may isang taong naghanda ng kape mo, ng baon mo, o kahit simpleng paalala lang. Minsan hindi natin pinapansin, pero sila yung una nating kasabay sa laban ng buhay. Ang pamilya, hindi lang basta dugo o apelyido. Pamilya, ang mga taong kahit ilang beses mong saktan, nananatili pa ring andiyan. Taimtim, tahimik, pero matatag. Hindi man perpekto ang bawat pamilya, pero sa gitna ng lahat ng kaguluhan, sila ang uuwian mo. Ang pamilya, tahanan ng puso. Kapag ang mundo ay tinalikuran ka, pamilya ang huling hindi bibitaw. Kahit mali ka, kaya ka pa rin nilang yakapin. Hindi dahil sang-ayon sila, kundi dahil mahal ka nila. Pamilya ang unang humubog sa'yo. Dito ka natutong magmahal, masaktan, at bumangon. Dito mo unang natutunan ang salitang patawad at salamat. May mga araw na nakakainis sila. Yung tipong gusto mong lumayo. Pero sa gabi, sila pa rin ang una mong iisipin. Kumain na kaya sila? Okay lang kaya sila? Hindi sa lahat ng panahon buo ang pamilya. May nawawala, may umaalis. Pero habang andyan pa sila, gawin mo na ang lahat para maramdaman nilang mahalaga sila. Hindi lahat may pamilyang masaya. Pero kung ikaw meron, yakapin mo iyan. Dahil sa dami ng gustong magkaroon ng ganyan, sayang kung hindi mo pahalagahan. Ang tatay mo, di man masabi ang salitang "I love you," pero araw-araw siyang nagpapagod para sa kinabukasan mo. Ang nanay mo, baka tahimik lang pero siya ang pinakamasakit kapag nasaktan. Kung iniisip mong wala kang halaga, tanungin mo ang pamilya mo. Dahil kahit wala ka pang nararating, ikaw ang mundo nila. Huwag mong sayangin yon. Kung may pamilya kang iniiyakan, na-miss, o gustong yakapin ngayon, i-pause mo muna ang video, i-chat mo sila, sabihin mong mahal mo sila, tapos balik ka dito. Kasi ang mga ganitong real talk, hindi lang dapat pinapakinggan, dapat ipinapasa. Yung OFW na umaalis para sa pamilya, bawat luha niya sa eroplano, kapalit ng pangarap ng mga anak. Hindi niya sinasabi, pero bawat sahod may kasamang pangungulila. Ang magulang, kahit wala nang matira sa sarili, ibibigay pa rin lahat sa anak. Kasi sa kanila, ang tagumpay mo, tagumpay nila. Ang sakit mo, sakit din nila. May mga anak na lumalayo, nalulunod sa galit, tampo, o sama ng loob. Pero alam mo, kahit ganon, araw-araw kang hinihintay sa hapagkainan. Kahit walang imikan, umaasa pa rin sila. Sa bawat pagkakamali mo, sila ang unang umiintindi.
Hindi dahil di ka nila pinapagalitan, kundi dahil mas mahal nila ang kapatawaran kaysa pride. Kapag nawalan ka ng trabaho, sinong unang aalo sa'yo? Kapag bumagsak ka sa buhay, sinong mag-aabot ng kamay? Hindi ka iiwan ng tunay mong pamilya. Minsan, natatakpan ng problema ang pagmamahal. Pero kung lalagyan mo lang ng effort at dasal, kayang buuing muli ang kahit anong sira. Kaya habang may pagkakataon, bumawi ka. Kahit simpleng text, tawag, yakap. Bawat maliit na bagay ay malaking bagay para sa pusong matagal nang naghihintay. Yung kapatid mong laging makulit? Baka tanungin mo rin kung okay lang siya. Baka may pinagdadaanan siya, pero ayaw niyang ikwento kasi ayaw ka niyang abalahin. Pamilya rin ang nagtuturo ng pananampalataya. Dahil sa kanila, natututo tayong manalangin, magtiwala sa Diyos at magpatawad ng paulit-ulit. Hindi mo kailangang maging mayaman para mapasaya ang pamilya mo. Ang presensya mo, oras mo, at respeto mo, yan ang pinakamahalaga sa kanila. Ang pamilya, hindi lang pangarap. Sila ang dahilan kung bakit ka nangangarap. Sila ang dahilan kung bakit ka bumabangon tuwing nadadapa. May panahon na susubukin kayo. Pagkawala, sakit, kahirapan. Pero kung magkasama kayo, walang pagsubok na di kakayanin. Ang tahimik mong lola, baka araw-araw ipinagdarasal ang kaligtasan mo. Hindi mo lang alam, pero siya ang dahilan kung bakit ligtas kang nakakauwi gabi-gabi. Yung pasaway mong tito o tita, baka kailangan lang ng kausap. Baka ikaw ang maging daan para magbago siya. Lahat tayo may papel sa pamilyang ito. Hindi pwedeng puro trabaho lang. Minsan, kailangan mong umupo at kausapin sila. Kumustahin. Iparamdam na kahit abala ka, sila pa rin ang una sa puso mo. Kung ikaw ang breadwinner, saludo ako sa'yo. Pero tandaan, hindi lang pera ang kailangan nila. Kailangan ka rin nilang makasama, maramdaman. Kung may hindi pagkakaintindihan, kausapin. Huwag hayaang lumalim ang distansya. Ang pagmamahal, pinapanindigan. Ang pamilya, pinagtatanggol. Darating ang araw na huli na ang lahat. Kaya habang may oras pa, bumawi. Huwag mo nang hintaying wala na sila bago mo ma-realize na sila pala ang lahat sa'yo. Kung umabot ka sa dulo ng video na to, sigurado akong mahal mo rin ang pamilya mo. Gawin mo silang proud, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Like mo ang video, i-share mo sa kaibigan mong nalilimutan na ang pamilya, at mag-subscribe ka na rin para araw-araw kitang mapaalalahanan. Mawalan ka na ng lahat, wag lang ng pamilya. Minsan, mas madali pang magsabi ng "I love you" sa kaibigan o partner. Pero hirap na hirap tayong sabihin yan sa nanay o tatay natin.
Subukan mong sabihin ngayon, baka yun lang ang hinihintay nila. Hindi mo kailangan ng okasyong tulad ng Pasko o birthday para iparamdam ang pagmamahal. Araw-araw may chance. Araw-araw pwedeng bumawi. Kung may tampo ka, ilabas mo. Pero huwag mong hayaang patayin ng galit ang relasyon. Pamilya yan, hindi mo sila matatakasan. Kahit anong iwas mo, sila pa rin ang babalik sa panaginip mo. Ang simpleng sabay-sabay kumain, sabay manood ng TV, o sabay mag-ayos ng bahay. Yan ang mga alaalang hindi mo mapapalitan kahit milyon pa ang pera mo. Kung nakalayo ka na sa kanila dahil sa trabaho, sa pangarap, o sa panahon, huwag mong kalimutan ang pinanggalingan mo. Baka sila pa rin ang tanging lalapitan mo kapag lahat tumalikod. May mga anak na lumalaki na hindi kilala ang sarili nilang magulang. Ikaw, habang may panahon pa, kumustahin mo sila. Ang panahon mabilis. Pero ang panghihinayang, habang buhay. Pamilya rin ang unang salamin mo. Kung paano ka lumaki, paano ka magmahal, paano ka rumespeto, doon mo unang natutunan lahat. Kaya kung gusto mong magbago, bumalik ka sa ugat. Sa huling sandali ng buhay, hindi mo maaalala ang grades, ang likes o ang pera. Maaalala mo kung sino ang kasama mong kumain, umiyak, tumawa. At siguradong pamilya mo yon. Kung may pagkukulang ka sa pamilya mo ngayon, hindi pa huli ang lahat. Ang sorry at mahal kita ay hindi kailanman naluluma. Basta totoo, palaging may puwang sa puso nila. At kung may isa ka mang bagay na huwag mong pabayaan kahit gaano ka pa kabisi, ito ang mensaheng to. Alagaan mo ang pamilya mo. Hindi mo sila pinili, pero sila ang unang pumili na mahalin ka, kahit bago ka pa man matutong magmahal. Ang tunay na yaman ay hindi pera, kundi pagmamahal ng pamilya. Kung nakarelate ka sa kwentong ito, huwag mong kalimutang isubscribe ang Daily ACT'S Blog para sa mas marami pang kwentong totoo at nakaka-inspire. Magkita tayo sa susunod na video, kapamilya.